Hello po mga kapatlene lovers natin dyan at ito nga po ay kakauwi lang po natin. Hindi pa po tayo nakakapag-ayos ng ating mga gamit at ayan nga po. Tapos nakaready na yung ating pang winter kasi magtataglamig na mga kabeshi, mga kapatlene lovers natin. Alam niyo po mga kapatlene lovers, ito pong aking laging pinapanood na ito ay gusto ko rin pong ipakita sa inyo. Ito po si Clarissa, yung napulot ng mga ni Kuya Bench TV at ni Ate Laira TV, ni Alvin Vlog, doon sa Lansangan, dyan po sa Maynila. Makikita po natin na siya po ay talagang wala sa kanyang pag-iisip pero napagaling po nila. Makikita natin kung paano siya noon at paano siya ngayon. Ayan po yung ating i-update ngayon. Talagang makikita natin kung paano po siya magwala. Ayan po. Ito na po siya.
Paano siya noon at paano siya ngayon. Ayan po yung ating i-update ngayon. Talagang makikita natin kung paano po siya magwala. Ayan po. Ito na po siya. Ayan po siya noon. Grabe talaga siya magwala. Lahat po ng mahawakan niya ay talagang itinatapon po niya. Wala po siya sa matinong pag-iisip. Ayan po siya, grabe. Hindi po ako makapaniwala sa kanya. Ganyan po siya magwala. Nakakatakot talaga siya pagka nagwawala siya. Talagang hindi siya mapigilan, lahat po ng bagay itatapon niya. Yan po, ganyan siya. Lahat talaga pag naisipan po niya, pag sinumpong siya, tapos nagsasalita po siya mag-isa. Yun po ang napakatindi sa kanya kasi talagang matindi po yung kanya, siguro po dahil sa gutom o sa mga karanasan niya, kaya po siya nagkakaganyan. Yan. Makikita natin na talagang nagwawala siya at pinipigilan siya ni Jojo. Talagang makikita natin kung ano yung nangyayari sa kanya, kung ano po yung mga ginagawa niya. Ganyan po si Clarissa nung nakita po at bago pa lang siyang, siguro 2 days pa lang po yan siya nang nakuha nila Bench TV. Ayan, pinapagaling po nila. Pero yun po ay weekly or monthly nilang pinapacheck up. Talaga pong ginagawaan po nila ng paraan-paraan po ay mapagamot yan. Pero ayan po siya ngayon.
Ayan. Makikita po natin at ito na po siya ngayon. Talagang napakalaki po ng pinagbago. Gumanda na siya lalo, tumaba na, tapos ang kinis-kinis na ng kanyang balat, ayos na rin siya. Mag-abyad sa kanyang sarili, marunong na din siya mag-asikaso. Lahat po ng pananamit niya, okay na po talagang, hindi na po siya nagwawala, hindi na po siya kung katulad noon talaga pong dahan-dahan po na sila po ay inalagaan talaga. Makikita po natin na alagang-alaga siya dyan. Yan po yun sa homeless guardian, guardian homeless. Ayan po. Sa mga angels nila dyan, ayan nakikita natin. Lahat po talaga yung iba po ay wala pang kamag-anak. Yung iba naman po ay nakita na yung mga kamag-anak kaya po umuwi na sa kanilang mga pamilya. Pero yung iba po na nandyan pa is wala pa po talaga nagki-claim, wala pa po nakakilala kung kani-kanino silang kamag-anak. Kaya po sila ay nandyan pa rin until now, lalo na sila Dorayday, sila Ikay. Yan po is talagang matagal na dyan. Si Martin, si Daslin, yan po ay napakatagal na dyan pero talaga pong nandyan pa rin sila. Makikita naman natin na talagang malaki na yung pinagbago nila. Yun. Tapos may mga bago na po ulit sila ngayon. Talagang makikita natin na hindi rin po kumpleto sa pag-iisip. Talaga pong nakakaawa sila. Kung titingnan po natin, ay nakakaawa po yung kanilang kalagayan. Pero dahil po sa tulong ni Bench TV ay siya po ay napapagaling nila. Kaya talaga po nakakatuwa kasi nakaka-proud yung mga ganyan. Sana po lahat po ng mga kumikita dyan, na mga kasamahan natin na malalaking mga channel, ay sana naman po ay kayo po ay katulad ng mga nasa homeless angel, nasa guardian homeless. Pakikita ko po sa inyo kung ano yung mga channel at ipipix po natin nila dito sa, ipipix ko na lang po dito sa ating screen. Ayan po. Ito nga pala yung ating room, guys. Ayan, nakikita natin talagang malaki na yung pinagbago nila, di ba? Yan si Dorayday. Malaki talaga yung kanilang pinagbago kaysa noon. Hindi katulad ngayon na talagang ang ganda na ng kutis ni Clarissa.
Yan nga po mga kapatid lovers ay napagtripan nga po nila Kuya Bench TV si Clarice. Napakantahin at ito nga po at kakanta siya dito. Hindi ko lang po ibubuo talaga po nga pakikinggan niyo po yung ibang kanta niya. Ayan, ini-silent ko lamang po siya kasi reaction video ko lamang po ito kay Kuya Bench TV. Makikita po natin na talaga pong masaya na at malaki na ang pinagbago ni Clarice ngayon. Ayan po siya, makikita natin na talagang desidido siya nga gumaling.
Ayan po, kumakanta siya po ngayon at tumutula. Mamaya po ay tutulo siya. May ibon daw, may ibon na pipit, sabi po niya. Yun po yung kakantahin niya. At mamaya po ay pakakantahin din po siya ni Kuya Bench TV ng
Alam mo yan, okay?
Lupang Hinirang.
Yun.
Bayang makiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa Pilipinas mo'y buhay, ibon.
Ayun nga po at napakinggan ninyo kung ano yung kanta ni Clarice.
Lupang hinirang, puyat ka ng magiting sa manglulupi.
Pati ako'y natatawa pero pinipigilan ko lamang po talaga po ako'y natutuwa. Kahit di po siya marunong ay talagang sinusubukan niya.
Ano na, next.
Di ka pasisiil sa dagat, bundok, sa simoy at sa langit mo'y buhay.
Yun, sa dagat at ayun. May dalang ang pula.
Talaga namang desididong-desidido matuto ang ating baby Clarice. Ayan o, talaga ginagad siya ni Kuya Bench TV. Talagang saludo ako kay Kuya Bench TV. Talagang tinuturuan niya si Clarice. At mabuti naman kay Clarice na talagang sumusunod naman si Clarice.
Tuwin at araw may kailan may di magdidilim, paghumirang
Kaya naman nakakatuwa talaga. Yung taong gustong matuto ay talagang gagawin at gagawin ang lahat para lang matuto at para lang makuha niya kung ano yung gusto niya at para lang maging maligaya siya.
Ka ng araw na
may nang
aking pagsinta, buhay langit sa piling mo.
Makikita natin kahit na ganyan yun may pagkakamali siya, ay talagang naka-smile pa rin siya. Makikita natin na masaya na ngayon si Baby Clarice.
Tanging
Ayan pa, tingnan niyo pa.
gaya ng pag may mang-aapi ang mamatay ng dahil sa'yo.
yun, galing ah.
Ayan po at pupunta na po kami ng Bulacan. Sama si Clarissa at saka si Dorayday. Ano, excited kayo?
Opo.
Excited. Eh, pasok na kayo doon.
Tara na po.
Na, para makaupo na kayo. Ayan, ayan yung dalawa oh. Punta tayong
At so, ayan na nga po mga kapatid lovers, ayan na nga po si Baby Clarice ngayon. Makikita po natin na makinis at malinis na siya, mataba na rin po siya, malaki na po talaga yung kanyang pinagbago. Kita niyo naman po yung face niya, yung kulay niya, lahat po talaga ay nagbago na. Hindi po katulad noong mga nakaraan na ipinakita ko na nagwawala siya, na talagang hindi pa po siya marunong mag-ayos sa kanyang sarili. Ngayon po ay napakagaling na po niya kung paano po kontrolin yung sarili niya, kung paano mag-ayos sa kanyang sarili. Lahat po ay talaga malinis na siya sa kanyang pangangatawan. Kaya nakaka-proud naman ang ating baby Clarice. Makikita natin kung ano yung kanyang itsura ngayon. Sino nagsasabi na talagang hindi sila pinabayaan, di ba? Lahat naman tayo makikita natin kung ano yung kanyang karanasan sa pagiging Isang palaboy sa kalsada. Hanggang ngayon po ay hindi pa rin po niya alam kung sino yung kanyang tunay na pamilya. Pero lang nakaraan po na nagwawala siya ay talaga pong marami yung kanyang sinasabi na English. Kaya may posibilidad daw po na si Clarice ay galing sa mayamang pamilya na iniwan or napariwara na dahil sa barkada. Yun po yung hinala nila dahil ang galing po niya mag-English tsaka makinis siya. Makikita natin na parang galing siya sa mayamang pamilya or hindi natin alam kung ano yung anong nangyari sa kanya o napabayaan ba siya or mga OFW mga magulang niya tapos naging ganyan siya. Hindi po natin alam kung ano yung totoong nangyari pero nagpapasalamat po tayo at kita naman po natin kung gaano nakalinis at kaganda si Clarice ngayon. Ayan, salamat po ulit kay Tito Bench TV, Ma'am Lyra, Sir Alvin, Sir Ma'am Maris. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Shout out, shout out. Ilalagay ko na lang po sa description link yung inyong mga channel para po mabisit po nila sa inyong Facebook account. Ayan, maraming salamat po. Meron pong gusto yatang umampon kay Dorayday kasama si Clarice. Kaya po yung pinunta nila sa Bulacan, Laguna ba yan? Bulacan. Basta dyan po sila pumunta. Kaya nakakatuwa naman kasi marami po ang interesado sa kanila dahil lalo na dyan kay Dorayday. Mata lamang po ang problema ni Dorayday, hindi po pag-iisip. Dati po, okay na siya. Dati po ay talagang pag-iisip din siya. Ngayon ay okay na po talaga siya. Pinakita ko po nung last na video ko kung ano yung itsura ni Dorayday noon. Talaga pong napakasama din ang ugali niya.